Magandang buhay sa lahat, nilinaw ng mommy ni Jas, na walang nanliligaw sa kanyang anak, na si Jasmine. Ayon sa mommy ni Jas, trabaho, trabaho muna. So malinaw, na walang ligaw ang nangyayari kina Jas at J M. Hindi nanligaw si J M kay Jas, siguro, sa loob ng bahay ni Kuya, may kunting paghanga, pero hanggang doon na lang yon. Mas minabuti daw nina Jas at J M ang maging magkaibigan. Samantala, J P Kai, mukhang isa din sila sa magpapakilig sa mga netizens. May chemistry ang dalawa. At tinutukso din sila ng kapwa nila, housemates. Sino-sino kaya ang patok na love team sa P B B Gen eleven? Pati din itong kay Ren, napakilig din nila ang kanilang mga fans. Palaisipan na sa mga viewers kung sino-sino kaya ang e-ship ng A B S C B N. Nakakalito na daw, sino kaya sa kanila? Jeren at Colet, Jarlet, Jeren at Fyang, Jarfyang, Jeren at Kai, Kai Ren, Kai at J P, J P Kai, Kai at Rain, Kai Rain, Jas at Dylan, Jazz D, Jas at J M, J M Jas, J M at Fyang, J M Fyang. Sino kaya ang mananaig maging love team? At susunod sa yapak at kasikatan ng Lizquen at Kathniel? O baka mas maangatan pa nila ito? Comment lang guys sa mga bet nyo.
Yeah, yeah, yeah.